Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang patuloy pa rin nga ang pag-struggle ngayon ng ating second overall pick na si Alex Sarr sa NBA. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Clint Capela. Kasunod nga ng pagtatala ni Bronny James ng 13 points, 5 rebounds, 3 assists, sa kanyang 5 out of 10 shooting kasama na dyan ang kanyang clutch 3-pointer sa huling mga minuto ng fourth quarter kontra sa Cleveland Cavaliers ay marami na nga ang nakapansin na nakakapag-adjust na nga ito ng maayos sa laro ng liga at mas tumataas na nga po ngayon ang kanyang confidence sa kanyang opensa, especially sa kanyang shooting sa kabila ng pressure na dala-dala nito, hindi kagaya sa second overall pick ng nagdaang NBA draft na si Alex Sarr ng Washington Wizards na patuloy pa rin na nag-i-struggle ngayon. Sa katunayan, nakapagtala lamang nga ito ng 2 points, 11 rebounds sa kanyang 1 out of 6 shooting sa Summer League game ng Wizards laban sa Sacramento Kings. Kaya dahil nga dyan ay nag-a-average lamang nga si Sarr sa kanilang last 2 games ng 1 point at 10 rebounds per game kung saan isang beses pa lang nga siyang nakapagtala ng field goal sa 21 niyang binitawan na tira, plus parati rin naman nga itong nagkakaroon ng foul trouble na nangangahulugan na hirap nga siya sa pagbabantay ng kanyang mga come up. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang-balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Clint Capela. Grabe na nga mga katrops, ang ipinapakitang performance ngayon ni Anthony Davis sa mga nakalipas na leo ng Team USA, lalong-lalo na pagdating sa rebounding at depensa. Hindi nga maayos na nakakagalaw ang kanilang mga kalaban sa tuwing nasa loob siya ng court dahil sa kanyang shot blocking presence. At isa nga sa mga dahilan bakit napakaganda ngayon ng ipinapakitang performance ni Anthony Davis ay dahil itinatandem nga po siya parati kina Bam Adebayo at Joel Embiid sa kanilang front court. Yes, parati ngang gumagamit si Coach Steve Kerr ng Twin Tower kung saan inilalagay nga po niya dito parati si Davis bilang kanilang power forward, which is napaka-epekto rin naman para sa Team USA. At dahil nga sa pangyayaring ito mga katrops, napag-isip-isip na nga mismo ng bagong head coach ng Los Angeles Lakers na si JJ Redick na tama lang naman nga daw po kung kukuha pa sila ng isang bagong center na merong malaking pangangatawan at magko-complement sa laruan ni Davis kagaya ni Bam Adebayo at Joel Embiid.
At as of now nga, kabilang na nga sa mga bagong center o big man na kasalukuyang target ng kunin ng Lakers sa pamamagitan ng isang trade ay si Clint Capela na kasalukuyang official ng inilagay ng Atlanta Hawks sa trade blocks. Sa katunayan, ino-offer na nga nila ito sa iba't ibang mga kupunan kagaya na lamang ng Los Angeles Lakers.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.